Hello, Budget Peeps! Alam nyo ba na may bahagi sa national budget na hindi agad nagagamit pero laging handa kung kinakailangan? Ito ang tinatawag na Unprogrammed Appropriations o UA. Marami ang nalilito at minsan mali pa nga ang tingin dito. Tara, linawin natin dito sa Budget 101. Ang Unprogrammed Appropriations ay hindi pork barrel, hindi magic fund, at lalong hindi discretionary fund. Ito ay isang standby appropriation. Ibig sabihin, nakahandang pondo na maaari lamang gamitin kapag, una, may sobra o bagong kita ang gobyerno, o may valid loan agreement para sa mga foreign assisted projects. Parang rainy day fund. Handa siya, pero hindi pwedeng basta-basta galawin. Hindi rin ito kasama sa 6.793 trillion pesos panukalang budget. Ibig sabihin, walang otomatikong pondo para sa mga programang nasa ilalim ng UA. At bago mailabas ang kahit anong pondo mula sa UA, dumadaan ito sa mahigpit na proseso. Kailangan ng formal request mula sa implementing agency. Dapat may kumpletong dokumento at justifications. Ang DBM ay magsasagawa ng masusing pagsusuri para matiyak na may sapat na pondo na tugma sa Philippine Development Plan at aligned sa priority ng administrasyon. At syempre, kailangan ng certification mula sa Bureau of the Treasury na may sobrang kita, bagong kita o may bisa ang loan agreement. Kung walang dagdag na kita, walang galaw ng pondo. Simple as that. At para malinaw, ang UA ay hindi katulad ng pork barrel. Ang pork barrel ay lump sum fund, walang detalye. Ang UA naman, may specific purpose, tiyak na halaga at mahigpit na kondisyon. Sabi nga natin, ang pork barrel walang detalye. Ang UA, lahat may resibo. Ngayon, nilimitahan na rin kung saang pwedeng gamitin ng UA. Ang focus na nito ay sa mga mahalagang programa ng gobyerno tulad ng health, education, social protection, support to agriculture, infrastructure, at support to AFP modernization at Marawi Compensation Program. Noong panahon ng COVID-19, malaking tulong ang UA. Dito kinuha ng gobyerno ang pondo para agad makaresponde. Para sa healthcare, social protection, at economic recovery. Noong 2024 naman, ito ang ginamit para pondohan ang mahalagang proyekto sa agriculture, education, infrastructure, at health. Mga programang tunay na nakinabang ang taong bayan. At kung wala ang UA, maaantala ang mga proyektong tulad ng train systems, airports, farm-to-market roads at hospitals. Mga proyektong lumilikha ng trabaho at magpapasigla ng ekonomiya.
Kaya hindi pwedeng i-zero out ang UA dahil bawat purpose dito ay nagsisilbing legal appropriation cover. Ang basehang kailangan para makapaglabas ng pondo kapag may sobrang kita o bagong revenue collections na ang gobyerno. Kung aalisin ito, wala nang legal na cover kahit may available funds. Ang bawat pisong nasa unprogrammed appropriations ay may mukha. Mukha ng magsasaka, estudyante, pasyente, sundalo at mga biktima ng giyera ng Marawi. Ito ay pondo ng kahandaan para kapag may krisis, kalamidad man o oportunidad, may sagot agad ang gobyerno. It's not pork, it's purpose. Ang UA ay hindi tagong yaman. Ito ay safety net. Hindi ito butas sa batas. Ito ay lifeline. Pinapayagan nitong mabilis makaresponde ang gobyerno kapag mas mabilis ang realidad kaysa sa budget. Sa bawat pisong ginagastos ng gobyerno, may proseso, may dahilan, at higit sa lahat, may pakinabang para sa sambayanang Pilipino. At yan ang ating Budget 101 ngayong linggo. Till next week, Budget Peeps!